Nagsisimula ang pelikula habang ipinapakita ang walong kandidato na naghahanda para sa pagsusuri na makuha sa isang trabahong pangkorporasyon. Ang ilan sa mga kandidato ay nagpapalakas loob sa pamamagitan ng mga salitang nakapagbibigay inspirasyon, habang ang ilan ay nagpapaganda ng mga sarili bago lumipat sa bulwagan ng pagsusulit. Ang lugar ay may kadiliman at may mga mesa para sa bawat kandidato. Mayroon din itong mga kamera upang masubaybayan ang kanilang mga aktibidad. Matapos makaupo ang walo, isang gwardya na may baril ang pumasok sa silid, kitang-kitang kinakabahan ang mga kandidato. Siya ay sinusundan ng isang lalaki na hindi nagsasabi sa kanila ng kanyang pangalan at ipinakilala lamang ang kanyang sarili bilang si Tagaayos. Pagkatapos ay humingi siya ng paumanhin sa kanila para sa mga paghihirap na kanilang dinanas upang maabot ang silid, saka inihayag na ang mga kandidato ay nakapasa sa lahat ng mga nakaraang proseso at sila ang mga finalist. Kung sila ay makapasa sa huling pagsusulit, sila ay makukuha sa trabaho na kanilang pinapangarap. Bilang panuntunan ng pagsusulit, sinabi ng tagaayos na walang batas ang sumasaklaw sa loob ng bulwagan ng pagsusulit at ang mga kandidato ay dapat na sumunod lamang sa batas ng pagsusulit. Hindi sila pinapayagang makipag-usap sa gwardya o sa tagaayos. Kasama din dito, kung sinadya o hindi sinasadyang masira nila ang kanilang papel at kung lumabas sila ng silid sa anumang kadahilanan, madidisqualify sila. Ang mga kandidato ay may walumpung minuto upang makumplito ang pagsusulit. Isang tanong lang ang nasa papel sa harap nila na kailangan nilang sagutin. Pagkatapos ay tinanong sila ng taga-ayos kung mayroon silang anumang katanungan. Nang walang sumagot, binati niya ang mga ito, sinimulan niya ang orasan, at lumabas. Inikot ng mga kandidato ang kani-kanilang papel at nakitang blanko ito. Nagkatinginan silang lahat na nalilito. Habang tumatagal, mas lalo silang kinabahan. Kaya naman, ang pangalawang kandidato ay nagsimulang magsulat sa kanyang papel kung bakit sa tingin niya ay karapat-dapat siya para sa trabaho. Ang kamera sa silid ay nag-zoom sa kanyang papel at ang gwardya ay sinabihan na ilabas siya dahil nasira niya ang kanyang papel. Pagkaraan ng ilang sandali, napagtanto ng ikalimang kandidato na ang panuntunan ay nagsasabi na hindi sila maaaring makipag-usap sa tagaayos at ang gwardya, na nangangahulugan na maaari silang makipag-usap sa isa't isa. Sinabi niya ito sa mga kasama niya na naniniwalang kailangan nilang magtulungan upang mahanap kung ano ang tanong bago nila ito masagot. Tinalakay ng grupo ang ilang mga paraan kung paano makapasa sa pagsusulit, ngunit lahat sila ay nalilito. Sa kabuuan nito, tahimik lang ang unang kandidato. Isang lalaki ang sumubok na magpakilala ngunit ang ikalimang kandidato ay nagmungkahi na bigyan nila ang isa't isa ng mga alias upang hindi nila kailangang ibunyag ang kanilang tunay na pagkakakilanlan.
Pinangalanan niya ang unang kandidato ng Bingi dahil hindi pa siya nagsasalita. Pagkatapos, ang mga lalaki ay pinangalanan Kayumanggi, Itim, at Puti ayon sa kanilang lahi, at ang mga babae ay pinangalan ng Blondie, Morena, at Dilim ayon sa kulay ng kanilang buhok. Pagkatapos nito, iminungkahi ni Puti na tumayo sila mula sa kanilang mga upuan dahil walang ganoong panuntunan na nagsasabing hindi pwede. At mula sa pagkakaupo, tumayo si Puti. Sa tuwa ng lahat, hindi gumalaw ang gwardya, ibig sabihin ay malaya silang kumilos. Naniniwala si Dilim na ang mga tanong ay nakasulat sa papel na may hindi nakikitang tinta o isang watermark. Sumang-ayon silang lahat na subukan ang teorya ngunit hindi alam kung paano. Tumayo si Morena at ginamit ang mga ilaw sa kwarto para tingnan kung may nakasulat sa papel. Gayunpaman, walang makitang sulat. Iginiit pa rin niya na suriin ng lahat ang kani-kanilang papel dahil ang tanong ay maaaring nasa isa lamang sa kanila. Ginawa ng lahat ang sinabi niya maliban kay Bingi na tahimik sa kanyang upuan. Kinuha ni Puti ang kanyang papel at tiningnan ito sa liwanag. Nang hindi sila nakakuha ng anumang resulta, iminungkahi ni Itim na ang mga sinulat ay maaaring makita sa mga U V rays o X-ray. Ang grupo ay nagsimulang maghanap ng isang switchboard upang makita kung mayroon ibang paraan na mabuksan ang iba pang mga ilaw. Nang wala silang mahanap, sinimulan nilang hanapin ang pinagmulan ng gayong liwanag. Hindi sila tinutulungan ni Bingi at kinakabahan lang na nakaupo. Nakahanap si Blondie ng mga strip ng emergency light sa kwarto. Ngunit dahil walang switch, kailangang sirain ng grupo ang lahat ng iba pang bumbilya para magkaroon ng emergency at matrigger ang mga ilaw. Nagbabala si Kayumanggi na nagsasabing mapanganib ang kanilang gagawin. Dahil dito, pinagbutuhan nila ang usapin at sa huli ay pinagpasyahan na isulong ang plano. Matapos masira ang lahat ng bumbilya sa silid, bigla itong umilo ng asul dahil sa emergency black light. Lahat ay hinanap ang tanong sa papel, maliban kay Bingi. Ngunit muli silang nadismaya dahil hindi nila makita ang tanong. Hiniling ni Morena sa lahat na tanggalin ang unang layer ng strip light dahil hindi ito naiilawan. Ito ay maaaring magdulot ng U V rays na makakatulong sa kanila. Ginamit nila ang mga takong ng mga babae upang basagin ang mga salamin at makita ang iba pang klase ng mga ilaw. Gayunpaman, muli silang nabigo dahil ang mga ilaw na ito ay hindi rin gumagana. Ngayon ay animnapung minuto na lang ang natitira sa grupo. Ang bigong si Puti ay nagsabi sa lahat na mag-isip ng mga alternatibo. Habang nag-iisip sila ng mga paraan, iminungkahi ni Puti na gagawin nila ang lahat sa papel ng ikalawang kandidato dahil disqualified na din naman siya. Kaya, nagtipon sila sa paligid ng kanyang mesa at sinubukang aninagin ang papel gamit ang isang lapis. Gayunpaman, walang tanong na nakita. Pagkatapos ay pinunit ni Puti ang kanyang papel sa mga seksyon upang magamit nila ang mga ito sa pag-eksperimento sa iba't ibang pamamaraan.
Sumunod, umihi siya sa isa sa mga papel para makita kung liquid activated ito. Gayunpaman, hindi rin iyon gumana. Nagkaroon ng mainitang pagtatalo sina Itim at Puti habang pinag-uusapan kung ano ang susunod nilang gagawin, ngunit napatigil sila matapos marinig ang iyak ni Bingi. Tahimik siyang humihikbi sa kanyang upuan habang ang iba ay pinapanood siya. Pagkatapos nito, si Bingi ay nagsimulang magsalita sa salitang Pranses. Tinanong niya sila kung may nakikita sila sa papel at sinasabing ang papel ay sumasalamin sa kanilang mga imahe. Hindi nila masyadong iniisip ang kanyang mga sinasabi at ipinagpatuloy ang pagtalakay ng mga ideya. Natahimik ang lahat nang magsalita si Kayumanggi. Sinabi niya ang sariling teorya na nagsabing wala sila sa pagsusulit ngunit nasa isang uri ng palabas na sugal. Ang mga miyembro ng board ng kumpanya ay tumaya sa kung sino ang bibigay sa hirap at ang tanging layunin ng kanilang paroroon ay para sa kanilang libangan. Inisip ni Dilim na ang mga miyembro ng board ay hindi mag-aaksaya ng panahon at may mahahalagang bagay na gagawin sa kanilang oras, ngunit ayon kay Kayumanggi, ang pera ay baliwala lang sa kanila. Sa dami ng kanilang pera, malamang na nabubuhay ang mga miyembro ng board sa mga kahiwagaan. Ngayon, ang bawat isa ay nakaisip ng kani-kanilang sariling mga ideya. Sinabi ng ilan na maaaring ang taga-ayos ang nasa likod nito habang ang iba ay nagsasabing maaaring ito ang C E O. Nagsimula silang mawalang pag-asa at nagbatuhan ng insulto sa isa't isa. Kumpiyansang sinabi ni Morena na walang nanunood sa kanila dahil walang pakialam ang C E O sa kumpanya. Nasa kanya ang lahat ng karapatan ng kumpanya at kapangyarihan sa lahat. Malinaw na mas alam niya ang tungkol sa kumpanya kaysa sa iba. Tinanong siya ni Kayumanggi kung paano niya alam ang tungkol sa C E O. Si Morena pala ay nagtatrabaho na sa kumpanya sa H R pero hindi pa nakikita ang C E O. Nag-apply siya ng mas mataas sa trabaho at ngayon ay nandoon na siya. Pagkatapos ay isiniwalat ni Puti na siya ay inirekomenda at inalok ang trabaho. Pero yung iba, nag-apply daw sila. Gayunpaman, ang isang bagay na pare-pareho sila ay wala silang alam tungkol sa kumpanya at kung ano ang ginagawa nito dahil sinabihan sila na huwag magtanong ng anumang mga katanungan. Ipinaliwanag ni Morena na nag-a-apply sila para sa isang sikat na multi-million pharmaceutical company na tinatawag na Birog. Ilang taon na ang nakalipas nang kumalat ang isang pandemya sa mga kabataan sa mundo, sila ang unang nakahanap ng lunas. Sa kasalukuyan, ang kanilang taunang turnover ay dalawampung bilyong dolyar, lahat ay dahil sa kanilang C E O. Biglang, nagmungkahi si Dilim na ang kumpanya ay maaaring nakahanap ng lunas sa pinakabagong nakamamatay na sakit na pumatay sa milyon-milyong tao sa buong mundo.
Naintriga si Itim at tinanong pa si Dilim tungkol dito. Naghinala ito kay Puti, kaya tinanong niya si Dilim kung nahawaan din siya ng virus. Sinabi ni Dilim na hindi at iniwasan ang usapang iyon. Upang maalis ang atensyon sa kanya, lumapit si Morena sa gwardya at dinukot ang lighter mula sa bulsa nito nang hindi ito kinakausap. Pagkatapos, sumulyap siya sa alarma ng sunog. Plano ng grupo na gamitin ang lighter para ma-trigger ang sprinkler dahil posibleng mabuo ng tubig ang mga sinulat sa papel. Para dito, pumatong si Morena sa isang upuan ngunit hindi niya maabot ang alarma ng sunog. Tinulungan siya ni Puti sa pamamagitan ng pagbigay sa kanya ng isang nakarolyong papel na sinindihan niya at ginamit upang ma-trigger ang alarma. Maya-maya, nagsimulang pumatak ang tubig ngunit walang nabago sa mga papel. Biglang pumunta ang gwardya sa grupo. Sa sandaling iyon, binuksan ni Morena ang papel sa kanyang kamay at ipinakita na ito ay kanya. Pinagtaksilan siya ni Puti para paluwagin ang kompetisyon. Kinaladkad ng gwardya si Morena habang tinatawag niyang bastardo si Puti. Kasunod noon, galit na galit si Itim at nagsabing susuntukan niya si Puti pag namatay ang ilaw. Biglang namatay ang ilaw at napagtanto ng grupo na ito ay voice-activated. Hiniling nila sa isa't isa na mag-ingat sa kanilang mga sinasabi nang biglang umiyak muli si Bingi. Asar na umupo si Puti sa kanyang harapan at binuli ang kawawang lalaki sa pagpunit ng sarili niyang papel at kinain ito. Lumapit ang gwardya kay Bingi at pinaalis din. Ngayon lima na lang sa mga kandidato ang natitira. Minaliit ni Itim si Puti dahil sa pagiging isang masamang tao ngunit iginiit ni Puti na dapat siyang pasalamatan sa pagpapaalis sa kanilang mga kakompetensya. Sinabi rin niya na alam niya kung ano ang tanong ngunit tumangging sabihin sa iba. Sa sobrang galit, pinatumba siya ni Itim sa isang suntok. Pagkatapos ay iginapos siya ng grupo sa isang upuan at tinakpan ng tali ang kanyang bibig. Ilang sandali pa, natauhan si Puti. Inalis ni Dilim ang kanyang busal at hiningi niya ang kanyang gamot, sinabing nahawaan din siya ng virus at kailangang uminom ng gamot bawat oras para mabuhay. Hinanap ni Itim sa kanyang bulsa ngunit wala siyang makita. Naniwala ang grupo na gumagawa lang ng dahilan si Puti para palayain siya. Gayunpaman, sinabi ni Puti na isa sa kanila ang kumuha ng tableta at nangakong sasabihin sa kanila kung ano ang tanong kung ibabalik nila ito. Maya-maya, nawalan na naman siya ng malay at nanginginig. Ang ilan ay naniniwala na siya ay umaarte ngunit sinabi ni Itim na siya ay nagkakasakit dahil sa virus. Sinimulan nilang hanapin ang tableta na sinasabi niya ngunit hindi nila ito makita sa silid. Labinlimang minuto na lang ang natitira sa orasan, sinuri nila ang isa't isa para mahanap ang tableta. Pinaghinalaan ni Dilim si Kayumanggi na siyang kumuha nito at napatunayang tama nang makita niyang nakadikit ang tableta sa chewing gum sa ilalim ng kanyang mesa. Sinubukan niyang ipakain ito kay Puti ngunit itinapon ito ni Kayumanggi sa isang ventilator.
Habang sinusubukan ng iba na makaalis, hapong-hapo si Dilim na pumunta sa harap ng kamera at hiniling sa taga-ayos na iligtas si Puti. Pero dahil nakausap niya ang taga-ayos, disqualified agad siya. Pagkatapos niyang mawala, inilabas ni Blondie ang tableta gamit ang bobby pin at iniligtas ang buhay ni Puti. Hinalagan din niya ito. Pagkatapos niyang magkamalay, lahat ay nagtanong sa kanya ng sagot na ipinangako niya. Inihayag ni Puti na ang mga sagot ay ang mga kandidato mismo. Kanina pa sila naghahanap ng tanong pero inisip ni Puti na walang tanong at ang maiiwan sa huli ay ang sagot. Naniwala ang iba sa kanila ngunit bago pa sila makakilos, tumakbo si Puti para kunin ang baril ng gwardya. Itinulak siya ni Itim sa isang tabi at siya mismo ang kumuha ng baril. Itinutok niya ito kay Puti na kumpiyansa sa pagsasabing hindi niya babarilan ang sinuman. Kasabay nito, sinalakay niya si Itim at nakuha ang baril. Gayunpaman, napagtanto niyang may fingerprint recognition ang baril. Kaya, ginamit ni Puti ang gwardya at itinutok ang baril sa mga kasama. Binantaan niya ang lahat na lumabas isa-isa sa silid para mapanalunan niya ang posisyon. Walang kibo si Kayumanggi, sa takot na mabaril ay sadyang lumabas. Natatakot na lumabas si Blondie ngunit sumigaw na mamatay ang mga ilaw. Dumilim ang silid na nag-udyok kay Puti na magpaputok sa kung saan saang direksyon. Nang bumalik ang mga ilaw, si Itim ay bumagsak sa sahig na may butas ng bala sa kanyang dibdib. Tumingin si Puti sa paligid at nakitang hindi pa lubos na nakalabas ang paa ni Blondie sa loob ng kwarto. Babarilan na rin siya nito ngunit napansin niyang huminto na ang orasan. Ngayon, naglakad si Puti patungo sa kamera at sinabi sa taga-ayos na siya ang nanalo sa kompetisyon. Nilapitan siya ng gwardya at ipinakita ang oras. Nabigla si Puti nang makitang mayroon pa silang dalawampung segundo na natitira, ibig sabihin ay hindi na siya kwalipikado dahil nakipag-usap siya sa taga-ayos. Pagkatapos ay ipinahayag na binago ni Bingi ang oras nang sila ay abala sa pagtalakay sa iba pang mga bagay. Dahil dito, si Blondie na lang ang natitira. Pumasok siya sa silid at pinulot ang mga salamin ni Bingi na nahulog habang inilalabas siya. Ginamit ang mga iyon, tinignan niya ang papel at nakita ang isang tanong na nakasulat dito. Sa kanyang lubos na pagkasorpresa, pumasok si Bingi sa silid at inihayag na siya ang C E O ng kumpanya at nanunubok upang bantayan ang lahat. Lumapit si Blondie sa kanya at sinabing hindi. Ngumiti ang C E O at ang taga-ayos. Napagtanto nila na naisip na niya ang tanong at nakapasa sa pagsusulit. Noong tanungin sila ng taga-ayos kung mayroon silang mga katanungan sa simula ng pagsusulit, ito lang ang tanong na kailangan nilang sagutin.
Ang buong pagsusulit ay itinakda upang subukan ang katalinuhan at pagkamaasikaso ng mga kandidato. Tinanggap nila si Blondie bilang sekretarya ng C E O ngunit tumanggi ito sa rason na ayaw niyang magtrabaho sa isang organisasyon na pumapatay ng tao. Ibinunyag ng taga-ayos na hindi naman talaga patay si Itim at ang bala na tumama sa kanya ay isang kapsula na magpapagaling sa sugat pagkatapos tumagos sa katawan. Ito talaga ang mahiwagang gamot na kanilang ginawa kamakailan na maaaring gamutin ang anumang sakit sa mundo. Dahil dito, tinanggap ni Blondie ang trabaho at natapos ang pelikula habang nakipagkamay siya sa C E O. Ang pelikulang ito ay hango sa two thousand nine film na Exam.